Good evening! Tara, kain tayo ng aking ginawang minatamis, ang bilo-bilo. So, yan guys, nilagyan ko siya ng sago from Philippines pa yan. At tsaka po ito. So, para may iba silang choice. Pilipit. So, yun nga guys, ang aking napalabas sa 1 kilong harina ng malagkit. Yung pilipit na harina ng malagkit po iyan. Sobrang lambot po nito at saka po maraming asukal. So, diabetes is waving. <laughs> Gusto daw po nila ng matamis kaya ayan, gumawa ako ng kakanin. So, ihahain ko lang dito yan sa lamesa ang bilo-bilo at kumuha na ang may gusto. Ito po ay paborito din ng aking mga bata, ang bilo-bilo. Kaya lang ang sago ay hindi. Eh, pipiliin nila yan, hihirangin, kumbaga, at kukunin yung sabaw. So, yan lang guys. Thank you for watching. Ciao! Let's eat!